Hello guys! Si Dolores to. Pakita ko lang ang lugar namin dito. Para siyang probinsya. Kung titignan mo, para siyang probinsya sa Pilipinas. Yun lang, mahilig ang mga tao dito sa mga flowers, sa mga bulaklak, sa mga halaman. Ayan, umuulan-ulan. Ayan, naglagay na ako ng Christmas sa gate ko. Ginawa ko lang yan, pero tinulungan ako ni Honey Baby ko. Eto guys, naglilinis pa kami dito sa labas. Kaya makalat pa. Ayan guys, may tumulong sa akin na kano, na mabait. Ayan. Yan yung puno na pinutol. Matagal na kasi baka bagsakan yung bahay namin. Tapos ngayon lang na ano, tinanggal yung pinaka punong-puno niya na nakatanim sa ilalim ng ano, ng lupa. Syempre, ano, bali marami na siyang bugs kaya kailangan ng tanggalin talaga. Kaya ayan, ang laki, huge talaga siya, malaki. Ayan, naglilinis pa rin kami dito kasi pag malakas yung hangin, binabagyo ng hangin yung mga puno. Marami kami ditong puno-puno. I love trees, syempre. Lagi ko sinasabi yan, I love trees and I love animals. Ayan yun. Ayan naman, big job pa din yan sa amin kasi ano, bali ika-cut naman yan. Ayan. Kaya, ewan, bali kami ng mag-asawa lang magka-cut niyan. At least, may tumulong sa amin na ano, hatakin yan sa lupa, tanggalin kasi para magamit tong parte dito ng lupa para iparada yung sasakyan namin. Ayan siya. Yan, naglilinis pa ako dyan. Tsaka si honey ko, ano, matulungan sana ako. Well, syempre tutulungan ako noon pag hindi siya busy sa mga ginagawa niya. Tapos, ayan, bali, nag-order si Honey Bibi ko ng ano, ayan, ng panglagay dito sa ano, sa garden. Kasi taglamig na para Medyo mas safe ang mga tinanim namin dito na mga halaman kasi pag sobrang maginaw, ano, na pwede siyang mamatay yung mga halaman. Kaya ayan, bali, ayan, ilalagay yan. Tawag nila dyan, barks ba? Ayan. Ayan siya. Ayan, kung napapansin nyo, may nakalagay na we are not with B kasi my husband kasi ano siya, retired military, sa Navy siya. Ano, 2017 na nag-retired siya. Kaya hindi naman siya retired retired talaga. Pero retired siya sa Navy. Ayun, ngayon, bali, nag-u-Uber siya. Tsaka real estate. Kaso yung real estate, ano, halos wala talagang ano, bumibili ng house and lot sa kanya. Tsaka uso din dito nang-aagaw ng kliyente. Kaya wala masay, yun lang, may minsan may nang-aagaw ng kliyente kaya wala na masay. Eto, inayos ko to kagabi. Ito, kinabitan ko ng solar light para makatipid ako sa kuryente din. At saka, ayan, naglagay ako niyan ng light na yan, solar light din yan, kaso de baterya. Pero ayun, de baterya siya. Yan, nilagay ko din yan, solar light, para kasi minsan meron ditong sasakyan. Hindi ko kilala kung kanino yung sasakyan na yun. Ano, pag yung ano kasi, hindi kilala pa, syempre, nakakatakot din pag may mga pupunta dito nang hindi namin kilala. Ayan, yung ibang halaman nag-goodbye na, pero ano, bumabalik naman yung dahon niyan next year. Bumabalik naman. Ayan. Ano, magastos kasi ang mag-ayos ng halaman o bumili. Pero yung mga yan, yung iba dyan, bigay lang sa akin ng kaibigan ko pag paglilipat na sila, ayaw na nung halaman. O marami magastos. Pabago-bago sila ng halaman nila.
Kaya ayan, sinesave ko yung iba. Pero yung iba niyan, binili syempre ni Honey Baby ko yan. Tipid-tipid tapos bili. Tipid sa pagkain, bili halaman. <laughs> Kasi pag nagtitingin kami ng halaman namin dito, nakaka-relax-relax. Kaysa bili ng mga junk-junk food o pagkain na kung ano-ano lang. Pero tumutulong kami sa Pilipinas tsaka dito. Kaya ayun nga, medyo ayun, okay pa naman. Nakakaraos-raos pa naman tayo guys. Kaya nakakatulong-tulong tayo sa ibang tao at sa kamag-anak, sa kaibigan, sa kakilala. Pero yung mga pasaway, pasaway na natulungan ko ng ilang taon na na iba na hindi naman mabait sa akin o mabait sa amin. Ano, ayoko na silang tulungan kasi hindi na worth it guys kung tutulong ka sa mga kamag-anak o tao na lagi ka lang sinasaktan yung kalooban mo, ganun. Siyempre guys, hindi naman pinupulot ang pera dito. Pinaghihirapan, di ba? Kaya eto, nagba-vlogs, vlog. Sana may mag-share my like sa inyo mga guys. Mag-view. Ito yung truck namin. Matagal na to guys eh. Itong truck na to, ano pa to? 2014 pa to. Naku, may ano kaya yan? Sino kaya parang may pumukpok dito guys. Oh, ayan. Wala, iniingat-ingatan ko tong truck na to guys. Kasi 2014 pa yan, hindi yan nasisira masyado. Bali, palagi lang siyang, anong tawag doon, yung battery niya, yon pinapalitan every 2 years, ayun. Ayan, pero matibay siyang ano, Ford siya. Ford. Ford yan. Ford yan guys, oh. Oh. The best car ever. The best, the best tatak ever. <laughs> Mahilig ako sa ano, sa Ford. Medyo natahimik kasi napatingin ako dito sa ang dami naming gagawin pa guys. Ayan no, naglilinis kami dito, nahinto kasi sobrang taglamig na guys.
Eto, kailangan, ayan, kailangan mag-cut na naman ako ng grass, guys. Taglamig. Taglamig, guys. Ano, naubusan ako ng gas. Ang mahal kasi ng gas eh. Kailangan makabili ulit ng grass. Ayan nga pala guys, yung ano, yung shed namin, nalalagyan ng mga tools, ng pangkat ng grass. Pag yung ano, tag-araw na ulit, mag-cut kami grass. Hopefully, makalakad-lakad na ako ng maayos. Ano, ma-open na ulit yung aming ano, small business na nagka-cut kami ng grass, naglilinis ng garden ng ibang tao. Tapos sana ano, may magbabayad ng maayos. <laughs> Kasi ano, minsan lugi pa kasi mahal ang gas ngayon. Ayun. Eto, kailangan ano, mag-cut ako ng grass. So, kaso naubusan ako ng ano, ng gas sa lawn mower tsaka sa push mower, riding mower, ubos ang gas kaya sa kanya, baka one of these days, bukas makalawa siguro makabili ng gas para ipanggas dun sa ano, mga pangkat ng grass, para mag-cut ulit ng grass bago taglamig na, taglamig na guys. Pero eto nga, ayan yung bahay namin, simple lang siya. Eto, yung fence na yan, ako lang gumawa niyan, kaya hindi man siya perfect for me, perfect yan. <laughs> Ano na yan, 1 year na yan mahigit nang tinayo ko tong ano, tong fence. Mag-isa ko, mag-isa lang ako na ano yan, na tinayo ko yung bakod na yan. Ayan, kulang pa yung pintura niya. Okay lang guys, tipid-tipid. Ayan, marami pa ditong gagawin, syempre. Diba? Parang probinsya tong aming lugar. Ayan, ang dami pang aayusin. Ayan yung house namin, simpleng bahay lang siya. Ayan, medyo kailangan mag-cut talaga ng grass. Parang ang liit-liit ng bahay, ano. Pero malaki siya sa loob, guys. 3 bedroom siya, 2 bathroom, 1 kitchen. Oh.
Ayan, yung car ni Honeybee, ayan. Ayaw niya bilhin yan, guys. Eh, magre-retire siya. Sabi ko, bumili na siya, makaranas naman siya ng ano, ng may maganda talaga ang sasakyan. Tapos ayan, binayaran namin yan ng 1 year. Basta sikap at pagod, ayan ang pinambayad dyan. <sighs> Tapos, dito naman guys, ayan, inaayos ko pa yung bakod. Ito yung bakod na gagamitin ko pa. Sorry guys, may airplane. Guys, dyan pala yung nilibing namin yung pusa namin na namatay, nagkasakit, namatay. Kasi matandang matanda na siya. Ayan. Hi Missy, I miss you. Si Missy po nandyan, pusa po namin, our cat. She passed away this year. Yep, I miss her so much. Ayun. Eto, madami pang linisin guys dito at kailangan mag-cut ng grass. Ayan, kailangan mag-cut ng grass guys. Ayan naman. Ayan yung mga kahoy. Balak ko pamigay dyan sa pamigay to ulit. Mga kinakat namin na ng mga natumbayan sa napuno namin. Pag natumba na siya, ano siya, ayan, pinuputol-putol. Tapos, ano, pinapamigay ko sa ano, sa mga merong chimney. Kami wala kaming chimney kaya hindi kami gumagamit niyan, kahoy na panggatong sa chimney. Ayun nga, kaya ayun po. Kaya ito, pinapasyal-pasyal ko kayo sa aking mumunting ano, parang probinsya siyang ano, farmhouse. Para siyang farmhouse guys. Ayan, simple lang po ang bahay namin. Oh, yan na, hindi kami mayaman na kasi akala ng iba mayaman ako. <sighs> Hindi ako mayaman. <laughs> I'm poor. I'm poor.
Ito, malakas yung hangin, ano, malakas yung hangin. Yesterday, the winds kind of made a mess. So I'm picking it up, the flower pots here and there. The wind make it flew away. I think yesterday. So I'm trying to pick it up, the flower pots. Balik ko dun sa may flower pots. Dito guys, ano, hindi perfect yung aming grass. Hindi katulad ng iba. Perfect, perfect ang mga lupain nila. As in, yung grass perfect. Dito, hindi. <laughs> Okay lang. Basta malinis. Malinis-linis naman dito, guys. Naglilinis naman ako madalas. Ayan. Kaso, ayun nga, yung grass, so kailangan, ayan. Kailangan i-cut yung grass. Baka bukas makalawa, makapag-cut ako ng grass ulit. So, nagpupulot-pulot ako ng kalat. Pag malakas kasi ang hangin, may mga kalat-kalat galing kung saan. Kaya, ayun, pulot-pulot ng grass. I mean, ng grass. <laughs> Ng kalat. <laughs> Ano ba yan? Namamali na ako sa aking, ano, sinasabi. Red na red, ano guys. Pati bahay. Red and black ang kulay. Red na nagbo-blue. <sighs> So, ayun guys. Bali, ayan pala yung mga puno namin. Marami po kaming puno. As in, marami. Ay, may ibon. <laughs> Hindi ko nakuhanan yung ano, yung ibon guys. Eto guys. Ayan. Ayang mga yan, sabi, pwede kainin yung pinaka ano niya, yung sa ilalim niya. Yung pinaka, parang ugat siya pero parang body siya ng halaman niyan. Pwede daw kainin pero hindi ko naman tinatry. <laughs> Nakakatakot din kasi baka mali eh. Baka, alam niyo na, baka mali. Ayan, pinapasyal-pasyal ko kayo sa aming munting, para siyang farm, ginagawa kong farmhouse.
Farmland. Kailangan ano, maglinis. Maglinis na maglinis. Mahal po kasi dito ano, magpalinis. Kaya kami lang mag-asawa naglilinis dito. Siyempre, madalas ako, hehe. <laughs> Kaya ganun. Pero asawa ko masipag magtrabaho, masipag mag-volunteer sa iba. Pero, ayan, masipag naman siya mag-gardening. Ayan, natulungan ako niyan mag-gardening. Ayan, pagtutulungan namin yan ayusin, ilagay sa garden para maging maayos siya. Ayan siya. Ang daming ano, kailangan linisin. Pero ganyan talaga dito. Hindi mo kailangan gawing perfect ang iyong place, di ba? Para makatulong ka sa ibang tao, wag gastos-gastos sa kung ano-ano lang. Okay guys, see you all later. Thanks for watching. Next time, punta ako sa dagat or sa kung saan para makapag-vlog naman. Okay, thank you, thank you so much guys. Bye-bye. Like and share and views. Kung Pilipino, mag-say hi kayo sa akin. Pag mga English naman, mag-English. <laughs> Pwedeng mag-English Tagalog. Diba? Okay guys. Ingat po tayo lahat. Thank you for watching. This is Dolores Hagues. Bye-bye.